Ba ito, mga kaibigan? Halimbawa, isang pie. Siyempre, para makagawa ng mahusay na pie, kailangan mong alagaan muna ang masa. Hahatiin ko ito sa tatlong bahagi at magdadagdag ng matamis na syrup ng peras, presa at blueberries sa bawat isa. Oh, kay bango ng syrup ng peras. Sige, igulong natin ang lahat ng dough. Magdagdag ng kaunting tsokolate. At mula sa itim na masa, gagawa ko ng napakasarap at matamis na pie na parang pakwan. Okay, ganun lang. Ngayon ilagay natin lahat sa mangkok at ihiga. Oh, ganyan lang. Kita mo? Astig, Grandma! Mayroong magandang ideya ang chef na gumawa ng pie mula sa makulay na masa. Mukhang kahanga-hanga at astig. Bumuo tayo ng tirintas at iprito ang masa sa mainit na mantika para agad itong maging magandang donut. Ganon lang. At voila!
Ngayon, Harwas or Hayden Salos. Ganun lang.
Ngayon, maglalagay tayo ng kaunting cream sa loob. At budburan ng mga candy.
Perfecto!
At ano ang nakikita ko?
Nancy, kailangan mo ba ng tulong?
Hindi, salamat Jeff. Ayos lang ako.
Hinahalo ko lang ang masa na may tsokolate para maghurno ng mga donut.
Napakagandang waffle iron.
Na, sige. Tignan natin.
Gusto mo ba ang mga resulta ko?
Kung tila sunog na sa'yo, kung gayon.
Nagkakamali ka. Tsokolate yan! Tama yan. Kailangan natin magdagdag ng higit pang matatamis. Gustong gusto ko sila. Tingnan mo to, Lola. Nagustuhan mo ba yon? Oh, ganda! Ayos, handa na ang watermelon cake. Nagputol kami ng isang masarap na piraso.
Salamat.
Oh, sige, kain na, baby. Wow, ang daming masasarap na mga bagay.
Hindi ko alam.
Oh, ano ito? Amoy masarap! Pero hindi talaga maganda ang itsura. Pasensya na, ate, hindi ko gusto ito. Wow, ang itsura nito ay parang pakwan. Mabango at masarap ang lasa. Salamat, Lola.
Oh, wow! Tingnan mo ang donut na ito. Mukhang cool at maganda talaga. Gusto kong subukan ito agad. Ang galing. Nanalo ang tindahan. Oh, awa-awa. At narinig mo na ba ang tungkol sa bago naming laro kung saan pwede kang mangolekta ng mga tinapay, donuts, at marami pang ibang magagandang bagay?
Isa na! Sumali sa akin at i-download ang Multi Google Plan App Store!
Maglaro ngayon!
Ang susunod na gawain ay
Pancakes!
Mahal na mahal ko sila. Napakaganda, baby. Ako ay...
Pinakamahusay dito. Oho, kaya kong makipagtalo dyan.
Aba.
Oh, si Lola at ang chef, well, gaya ng dati, ay magkaribal. Pero para sa akin, ang mahalaga ay magluto para sa kasiyahan. Para gawin ang masa, para sa mga pancake, kumuha ng ilang bag at higit pang harina. Oo, ganito nga yon. Sige, hinahalo ang lahat. Oh, parang snow yan.
Hindi ko maintindihan kung ano ang maling ginagawa ko.
Oh, sa tingin ko matutuwa ang apo ko kung magluluto ako ng mga hotcake na hugis puso. Ilagay ang molde sa kawali at ibuhos ang kaunting masa.
Salamat.
Crack.
Maling aungo and magliabril.
Ah,
Ang bango.
At gusto ko Mars to pancakes sa isang espesyal na kalan. Pagkatapos ay napakadaling baligtarin ang mga ito.
Salamat.
Ganun lang. Nilagay namin ang lahat ng masa sa isang espesyal na tubo.
Perfecto!
Gigay sumari na magsmula.
Ingat. Oh, ayan. Isang perpektong pancake.
Ilagay na sa plow.
Kap, tingnan mo lang tong kaibig-ibig na puso. Hindi ba't mas cool to kaysa sa'yo? Ay nako, mukhang nasunog ko ang aking pancake. Oh, hindi. Sa sobrang sunog na nito. Ano ang gagawin ko? Oo nga pala, may naisip ako. Hanggat hindi pa nila napagpapasyahan kung sino ang pinakamahusay, kukuha na lang ako ng ilang pancake. Oh, ganon! Ah, mahusay. Perpekto!
Ano?
Sakuna! Wala na ang mga pancake. Kailangan nating magluto ng bago agad bago maubusan ng oras. Magdadagdag ako ng kakao at gagawin kong tsokolate. Sana matalo ko si Lola. Oh yeah, magdodrawing ako ng unicorn para mapasaya ang bata. Magiging maganda ito. Okay, ganyan lang. Magaling.
Oo, mukhang maayos.
Ngayon, baligtarin natin ito. Wow. Wow.
Bravo, Chef! Oh, halos tapos na rin ako. Kailangan ko lang ng kaunting chocolate paste sa ibabaw. Oo, ang bango! At syempre, kaunting matamis na nilaga. Astig, di ba? Ayos! Tingnan mo, magdadagdag din ako tulad ng maple syrup. At syempre, kaunting mantikilya.
Narito na ito!
Kumuha ng piraso sa gitna.
Hapunan na! Wow, ang saya ng mga pancake. Lalo na gusto ko ang unicorn. Ang ganda talaga!
Subukan natin!
Ordinary lang ang lasa, pero salamat! Wow, ang cute ng mga puso. Sino ang nagluto nito? Sa tingin ko si Lola.
Hindi masama.
Okay. Wow! Mga pancake na may matatamis? Astig! Subukan natin. Oo. Super, kamangha-mangha. Panalo si Nancy. Talaga? Ako! Salamat, Will! Nako!
Gutom na gutom na ako. Pakiluto ng noodles.
Mga patakaran para sa akin. Sige, mahal. Ah, alam ko na. Pwede kong kuhanin ang noodles at buhusan ito ng kumukulong tubig. Tapos magiging malamig at masarap ito.
Ano sa palagay mo, Lola? Hindi ba kamangha-mangha ito?
Ah, tingnan mo. Gusto mo ba ito? Oh, napaka-resourceful, Nancy. Gustong-gusto kong gumawa ng noodles gamit ang sariling mga kamay. Para gawin ito, igulong ang masa at gupitin ito sa paborito mong cute na hugis. Isang oso, puso, o smiley face. Puputulin ko ang pangalan ng paboritong channel. Ano sa tingin mo, Chef? Bravo! Napakatalino! Kailangan ko ring subukan gumawa ng orihinal na noodles. Gawin nating maganda ito na mangkok ng iba't ibang kulay na noodles. Hindi ko duda na magugustuhan ito ng bata.
Nancy, mahal, gustuhin mo ang idea ko.
Oh, masarap ito. Pero magdadagdag ako ng higit pang tunaw na keso sa mga pansit. Dahil gustong-gusto ko ito. At sigurado akong magugustuhan din ito ng kapatid kong babae. Haluin ang mga pansit. At lumalabas na talaga itong maganda. Isang kawili-wiling recipe. Hahaluin ko ang spinach, olive oil, at beans na may keso para makagawa ng masarap na noodles.
Sige.
Ngayon, pagsama-samahin natin lahat. Sa tingin ko mukhang kamangha-mangha. Sige, ibinuhos na sa plato. Oh, tingnan mo yan. Napakaganda. Ngayon, ilagay na natin ang pangalan ng paborito kong channel at lagyan ng dekorasyong berdeng gulay. Sa tingin ko, ilalagay ko ang hipon sa ibabaw ng noodles. Handa na ang noodles ko. Ibuhos ito sa plato at lagyan ng ilang hipon. Voila! Bon appetit! Maraming salamat! Wow! Ang bango ng mga noodles na ito! Susubukan ko ito ng may kasiyahan. Ang cool, pero hindi na ako nagtataka kasi nakain ko na ito ng daang beses. Oh, ano yan? Green sauce? Huh? Ang ganda niyan. Wow, ang ganda ng noodles. Nagtataka ako kung ano ang lasa nito. Wow, may kulay ng bahaghari. Gustong-gusto ko ito. At masarap. Ano?
Tingnan natin.
Panalo ang chef. Oh, ako, oo. Sa wakas. Ano?
Apo, kailangan nating mag-usap ng seryoso?
Mayroon tayong hamon sa pagluluto. Ano ang gusto ni Emily? Wow! Kaya ito scrambled eggs. Nako, ang kapatid ni Miley, si Lola, at ang chef ay siguradong kaya ito dahil madali lang. Magsimula na tayong magluto. Kailangan ko ng itlog at babasagin ko ito direkta sa kawali. At isa pang itlog. Magaling. Ngayon, hihintayin natin itong maluto. Kumusta ka naman? Ordinaryong itlog? Nakakabagot. Gagawin kong jelly eggs. Una, magpuputol ako ng prutas at berries. Ngayon, ilang strawberries. Perfecto. Okay, ngayon kakailanganin ko ng mold para sa itlog. Churavan am mobala is itlog.
Magaling! Ibuhos ang sobrang likido at ibuhos ang jelly. Diretso.
Maganda! Ngayon, magdagdag tayo ng ilang prutas at berries. Ayan na. Yan ay, winon sa mong refrigerator at ilagay ang mga itlog sa loob. Maghintay tayo? Iset ang timer. Perfecto! Oh, tingnan mo ang mga itlog na ito. Perfection. Wow, Chef! Ito'y kamangha-mangha. Oh, Miley, nag-aapoy ang iyong scrambled eggs. Miley, kailangan mong ayusin ito agad.
Kristo!
Hindi mo pwedeng ihain kay Emily ang scrambled eggs na ganyan. Meron ka bang ibang ideya kung paano ito ayusin? Well, gagawa ako ng matamis na itlog mula sa Kinder.
Budburan ng whipped cream sa loob at
Ilagay ang mga dilaw na M&M's sa gitna. Kamusta?
Di ba? Lola, ano ang naisip mo? Gumawa ako ng klasikong pritong itlog at iniisip ko kung paano ito pinakamahusay na ihain. Magdagdag tayo ng ilang cherry tomatoes at ilang gulay para sa tangkay. Isa itong bulaklak. Sana subukan ito ni Emily at magustuhan niya.
Wow, ang daming masarap na bagay simula sa scrambled eggs na ito. Ang cute nila, na parang bulaklak. Oo, kumuha tayo ng cherry tomato at isawsaw ito sa pula ng itlog. Aba, normal lang. Ngayon tignan natin ang mga chocolate eggs na ito. Wow, may whipped cream. Ang galing. Subukan natin. Ang sarap nito. Tingnan mo yan. Nakakatawa. Jelly ito? Oh, chef, ito ay masarap. Panalo ka talaga. Magandang pagpili, Emily. Chef, binabati kita sa iyong tagumpay. At ngayon, tara na. Gusto mo bang ayusin ang mga order para sa mga customer? Kung ganon, ang larong ito ay para sa iyo. I-download ang Multi-Do Sword Game sa App Store at Google Play at maglaro kasama kami. Available na ito. Magsaya tayo! Ano ang gusto ni Emily ngayon? Ipakita mo agad. Oh, gusto niya ng spaghetti na may meatballs. Isang kawili-wiling mungkahi. Miley, Lola, Chef, kaya niyo ba ito? May ideya na si Lola.
Siguradong sigurado iyon. Kailangan ko.
Atin na ang mga sausage sa maliliit na piraso.
Ganon lang.
Ngayon, ilalagay natin ang ilang spaghetti sa bawat piraso ng sausage.
Dala kita.
Ikaw.
Ngayon, ilalagay natin ang lahat sa kumukulong tubig. Ang ganda ng kinalabasan. Pero ilagay ito sa halaman.
Ano ang iyong tinanong?
Oh, ang ganda.
Ikaw ang may kasalanan.
Ang munting Emily ko ay maguchuanet. Well, kailangan mong baliin ang spaghetti at ilagay sa blender at ibuhos ang tubig. Ngayon, binabago natin ang lahat. Paganahin ang blender.
Ilabas ang masa.
Magaling! And kuha ang spaghetti. Gamit ang molde na arawa o mga sorry magiging parang basket.
Ngayon, kailangan nating i-bake ang mga ito. Ilagay mo sila sa oven.
Halika na.
At maghintay. Oh, sige. Nakapagluto na ako ng spaghetti. Ngayon, kailangan ko ng sarsa.
Nandyan sila. Kailangan pang kunin ang asin.
Ang spaghetti at ang sausage.
Ganun lang ba?
Mas mabuti na yan.
Okay. Lipat.
Para ito tumugtog at sa ibabaw ng ilang pusa
Magandang gabi.
Kawawang Chip at Monster.
ikatlo.
Ganun lang.
At handa na ako!
Perfecto. Panahon na para gumising.
Ako si Lola.
Lola! Oh, Diyos ko, Miley. Inaantok ako. Oh, ano? Hastings ay handa na.
Ayan. Oh, ang aking ba...
Ang at pagkalat.
Panahon na para ilagay
Ang palaman. Oo, maganda ang itsura nila. Ilagay ang bawat basket sa plato at ibuhos ang tsokolating syrup. Ganyan lang. Oh, ito ay kamangha-mangha. Kukumpletuhin ito sa pamamagitan ng paglalagay ng siresa.
Oo, si Emily ay tiyak na...
Gusto mo ba ito?
Subukan mo ito agad, baby.
Bon appetit! Wow! Lahat mukhang sobrang sarap. Saan ako magsisimula? Oh, tingnan mo yan. Mukhang corn dog pero may noodles. Sarap. Longganisa na may spaghetti? Ang galing. Salamat, sis. Oh, subukan naman natin itong kwintas na gawa sa spaghetti at sausages. Aba, hindi naman masama.
Ano ito? Oh, isang basket na puno ng syrup? Ang sarap nito.
Nako, nagsinungaling ako.
Ako ay gustong gusto ko. Panalo talaga ang chef. Wow, panalo ulit ang chef. Diyos ko, tingnan natin kung ano ang susunod na mangyayari.
Ngayon, si Emily ay kailangang mag-isip ng kakaiba. Ano ang gusto mo? Oh, isang cocktail! Ihanda natin ito para sa kanya. Tara, mga guys! Wow, cotton candy! Gustong-gusto ko ito. Ang sarap. Oh, may naiisip ako. Pwede kong tunawin ang cotton candy at gawing cocktail. Kailangan ko ng ilang water guns. Narito na. Huwag kang gagalaw, cotton candy. Atakihin kita. Haha, mas mabuti iyan. Ngayon, magdagdag ng kaunting gatas at haluin ang lahat.
Narinig mo yon.
Ito.
At narito ang aking mixer.
Ganyan lang. Oh, anong gandang kulay rosas. Gatasang shake na may lasa ng cotton candy. Ilagay natin ito sa baso, whipped cream at colored sprinkles. Aw, ang cute! Ang ganda at nakakatakam na hitsura ng cocktail ni Miley. Ngayon, tingnan natin ang naisip ni Chef. Anong gandang larawan? Ano? May kinalaman ba ito sa cocktail?
Naghahanap ako ng inspirasyon. Nakuha ko na. Kaya kong magpinta ng isang... Gagawin ko ang parehong pagguhit ng...
Ang mga ulap sa salamin.
Oh, yatay!
Ano ang gamit mo? Siyempre, whipped cream.
Okay, ganyan lang. Dagdagan ng kaunting ulap. Mahusay. Ngayon, kailangan ko ng ilang blueberries. Ilagay natin sila sa blender kasama ng gatas. At ihalo ang lahat.
Salamat.
Oh, ito ay perpektong kulay asul. Natitira na lang ay ibuhos ito sa baso at handa na ang lahat.
Heto ang isang straw. Masarap na pagkain.
Mayroon din akong ideya. Gagawa ako ng masustansyang cocktail para sa mahal kong anak na babae. Ilagay ang pipino, mansanas, broccoli sa blender at haluin lahat. Nasaan ang takip? Nandito lang yon.
Hawak ko ang takip. Magdagdag tayo ng gatas sa cocktail ni Lola.
Siguradong hindi ito makakasira. Maganda.
Ngayon tayo, isara ito at hampasin.
Gawin ang skit hanggang sa makita ito ni Lola.
Oh, Lola. Nahanap ko ang takip. Kita mo, hinihalo ko ang cocktail para sa'yo.
Salamat, Miley. Narito ang isang cocktail sa baso. At maaari ko itong ihain.
Emily, paki-evaluate ang lasa.
Dapat ba akong pumili? Isa, dalawa, tatlo. Ikaw ang pinipili ko. Uumpisahan ko sa asul na cocktail na may ulap. Mukhang maganda.
Salamat.
Chef, magandang ideya iyan.
Pero hindi masarap.
Maganda.
Wow, ang ganda ng berdeng kulay. Dapat mo talagang subukan ito. Oh, yan ay.
Yuck!
Halos masuka ako.
Ang baho niyan, Lola.
Huwag mo na ulit gawin yan para sa akin.
Ang pink na cocktail ay mukhang napaka-cute. Gusto kong subukan ito kaagad. Wow, napakasarap nito. Panalo ang pink na cocktail ni Miley.
Hindi ko mapigilan ang pag-inom nito. Yahoo! Akin ang tagumpay.